Eto, Duday, tignan mo. Kakaiba yung pagluluto niya kasi pinrosen niya muna, tapos ngayon niya lulutuin. Tingnan mo, mga paa ng manok, oh.
Paano man ang kulay green tas...
Ayan, oh. Ayan, oh, mga paa ng manok. Parang ano lang siya na frozen.
Mm-mm, tapos kulay green pa.
Oo nga eh. Hindi ko alam paano naging green. Ayan, natutunaw na. Siguro yan na din yung pinakasabaw niya, no? Kakaiba yung technique niya.
Ah, baka pinrozen niya kasama yung nilagyan niya din ng food coloring.
Oh. Mm. Mm, oo nga, parang paa ng dinosaur tuloy eh. <laughs> Ayan.
Parang dinosaur napakaliit.
At tinanggal niya din dun sa tubig. Tapos ilagay niya sa napakadaming mantika. Ah.
You are wasting a mantika.
Di ah, sakto lang naman eh. Kasi madami naman niluluto niya. Guys, rate niyo yung iluluto niya kung ano, kung gaano kasarap from one to ten. ten yung pinakamataas. Tapos ayan o, niyelo na naman.
Tingnan parang nasusunog na.
Malamig, ininit, malamig ulit. Ah, paiba-iba. Ano kaya gagawin nito?
Tapos may yellow-yellow pa dun, oh.
Ayun nga, hindi. Ay, pati sandok. <laughs> Pati sandok pinakuluan. Oh, hindi niya mahawakan kasi mainit eh. Lakas kasi ng tama mo, be.
Gwa, gwa.
Oh, ano yan? <laughs> Ah, nasala.
Etlog.
Ang galing, ah. Ang galing ng pansala niya. Ay. Okay, sige. Pen- Gusto mo yan eh.
Mekos, mekos.
Mhm. Parang pancake ang kakalabasan nito, no?
Baka cake.
Pancake. Ganyan yung mga pancake eh.
Pancake.
Nasa pan yung pancake. Hmm, bakit? Ano yung ginawa niya? Oo.
Baka nasa pan yung cake.
Oo nga. Tapos, ano to? Gagawa siya ng pizza? Okay.
Bakit may...
Ganun talaga yung mga ibang ano, parang pizza may itlog. Oh, ito naman. Aanghangan. Parang dalawang putahe yung gagawin niya.
Ayoko niyan, ang anghang.
Okay. Gagawin niya dalawang putahe.
Ano kaya ugali niya? Bakit palagi siyang... Saan kaya siya nakatira? Palagi kasi siyang naka... Mahilig siya dun sa sili.
Ganun talaga, may mga ibang lahi talaga na mahilig. Ay! <laughs> Ang laki naman ng pantakip mo, be! Ano ko ba naman?
Baka ano yan, Chinese.
Chinese? Feeling ko, ano, ewan ko din kung anong lahi ito.
Chingkwang, ching.
Ayun, no? Parang ang lambot ng paa na naluto niya. Sarap nun. Tapos, oh, kinalat niya din para maluto ng maayos.
Yummy, yummy, yummy.
Mhm. Ano yan? Parang, ano, no? Ah, ketchup!
Um, oo.
Hmm. Ketchup, ketchup yan, be. Spring onion. Okay, ah. Maganda yung ginagawa niya. Mhm. Ah, hindi niya mabaligtad.
Okay po, tapos.
<laughs> Ay, hindi niya talaga mabaligtad rin. Ah.
Wow!
Ah. Galing. Ooh.
Ang sarap nun. Nasaan yung paa? Tapos binigyan niya ng mga kasama niya, oh. Nasa yung paa ng manok. Patingin ako ng paa ng manok.
Nasaan?
Nasaan yung paa ng manok?
Nasaan niyo pa?
Wala. Hindi pinakita. Ano ginawa niya sa paa ng manok?
Oo nga.
Oh, ano kaya ginawa niya doon? So, ayun guys.
Baka yun yung ulam nila.
Oh, yun ulam din na pinakita, no? So, grade ko dito guys, um, nine. Ikaw.
Ako din nine.
Si Goya. Okay guys, i-comment nyo na din kung ano ang score niyo. Tapos, huwag nyo kakalimutan na i-share yung video na to.